What a wasted time. Should have been here on the outside, read the signs. Used to call you mine. Gave it my best, but I don't need one more try. 'Cause maybe I'm all out of hope. Could I find it when I go? Think we're only here to stay alive, stay alive now. Funny, we ran out of kicks. Now you only make me sick. Think we're only here to stay alive now. 'Cause I know what a waste, what a crime, what a fucked up time, and I should go.
Hi guys, good morning. Ayan, pa for today naman ay uh, kakatapos ko lang mag-breakfast kanina sa baba. Um, papakita ko sa inyo kung ano yung day in a life ko. Bihira ako, hindi na ako nag-share ng sobra-sobra for the last few days kasi nga alam nyo naman, meron akong ano, <laughs> charing. Pero isi-share ko ngayon sa inyo yung aking day in a life dito sa uh, Bangkok kapag nasa bakasyon ako. Ayan, simulan natin. Um, it's already like magto twelve na. Late na rin ako nagising kanina kasi nga nakauwi ako ng bahay late na rin kagabi kasi nga, mm, alam niyo na, lumabas. <laughs> Syalak with some Thai friends over here. Pero ginawa ko na lang private. <laughs> Charis. Syalak. Ayan, pakita ko sa inyo. Mamaya lalabas din kami around siguro mga evening. Um, yun. Kakatapos ko lang mag-breakfast. Ngayon ay papunta ako ng gym para makapagbanat-banat naman tayo ng ating mga muscles. And um, let's see. Siguro after doon, magla-lunch ako. And then after that, let's go if I can go um, and do some medyo maano yung katawan ko, magpamasahe tayo, 'di ba? Baka magpamasahe ako, foot massage, and then yung ano rin, yung, uh, anong tawag nito? Yung back or full body massage bago tayo. Kasi bukas, um, lilipad ako papuntang um, Phuket. I have a, I think one o'clock flight tomorrow papuntang Phuket. Um, let's see. Um, supposedly ay pupunta na lang ako ng Bali, pero since nakapunta na ako ng Bali, sabi ko, uh, magstay na lang ako within Thailand. And then let's, para ano na, parang hindi na ako bumili ng bagong SIM card or bagong plan for my internet. Hindi na kailangan bumili ng kahit ano na lang, yung parang domestic flight na lang. And then napakamura from, mura siya compare so pupunta pa ako ng Bali, which is like four, three or four hours away from Bangkok. So let's go na guys! This is a new Ano, new adventure for me tomorrow kasi nga new place na makikita ko. Pero itong Bangkok, nakailang balik na ako dito, guys. Let's go at mag-gym na tayo. Shala, kakainom ko lang ng aking pre-workout. Shala! Yan guys, pababa na tayo para makapag-gym. Sawadi! <laughs> Shalak! Later! Huh? Yeah. Okay. Okay. Shalak. Babait ng mga ano dito, no? Mga attendant.
What a wasted time. Should have been here on the outside, read the signs. Used to call you mine. Gave it my best, but I don't need one more try. 'Cause maybe I'm all out of hope. Could I find it when I go? Think we're only here to
Yan guys, two thirty na. Yan, mag-sauna muna tayo. May sauna dito sa Holiday Inn. Shalak. Diba? Body check muna tayo. Fit check. Kung okay na yung ating katawan. Soon, magkakaroon din tayo ng magandang progress. Shalak! Ayan, sauna muna tayo. Solo ko yung sauna. Shh! Yan guys, ilang, siguro mga ten minutes or twenty minutes na ako sa sauna. Wow, basang-basa. Basang-basa na tayo. Shalak! Ayan, let's go na guys. Fuck, Shalak. Fairness, nakaka-relax pagpawisan, no? Shalak. Fuck. <laughs> Shalak! Oh, fuck. Ayan guys, labas muna tayo ngayon para kumain and magpamasahe. Kain muna tayo. Shalak! Fuck.
What a wasted time. Should have been here on the outside, read the signs. Used to call you mine. Gave it my best, but I don't need one more try. 'Cause maybe I'm all
Yan guys, mag-change lang ako um, nitong ano, parang costume or something. And then, magsa-start na yung masahe. Waiting na lang ako ng ano, ng, waiting na lang ako ng ano, magmamasahe ngayon. Syalak. Ay, grabe. Pagod yung katawan ko. Shalak. Napagod sa kakalandi. Guys, it's already ten thirty. Pero mamaya pang alis ko mga twelve thirty. Pero mag-gym muna tayo. Shala. Hello! How are you? Huh? Huh? No, no, no. It's my last day. Yes! <laughs> Yes. Yeah. Shala. Bye-bye. Ayan, last ano na. <laughs> Sabi niya, linisin ko yung ano mo, yung uh, room ko. <laughs> Sabi ko, last day ko na, wag mo nang ano, linisin. Shalak. Diba? That's one of the reason kung bakit balik ako ng balik dito sa Thailand. Kasi napakabait and very accommodating ng mga tao. Shalak! Ayan, let's go to the gym. Flight papuntang Phuket. Let's go na guys. Para makapag ano na tayo. Magbihis and makapunta sa airport.
What a wasted time. Should have been here on the outside, read the signs.
Hello mga shalak! Ayan. Uf, grabe. Medyo hindi pa maganda yung pakiramdam ko ngayon. Um, kanina nga nakatulog ako sa ano eh, eroplano. Shalak. Bukas na tayo mag-vlog ng bonggang-bongga. <laughs> Charis. Kasi nandito pala ako ngayon sa Phuket, Thailand. Shalak. Para makapagpahinga ng maayos. Ayan. Bukas ko na kayo bigyan ng room tour. Tingnan niyo yung aking room. Bukas na guys. This is a one king premium pool view with ano, with uh, ano to, balcony. Shellac. Kasi regular standard room lang yung binook ko guys, pero I was upgraded since I am a an I H G Diamond member. So, shellac.
Usually kahit platinum naman, na-upgrade naman ako for, uh, premium. Bihirang-bihira lang talaga silang mag-upgrade ng, um, anong tawag dito? Ng suite upgrade. <laughs> Kasi nga napakamahal ng suite. So, S U I T E. <laughs> Charis. O siya, sige na, bukas na lang guys. Sa labas muna ako para makapag, makabili ng pagkain. And then after that, tulog na. Para makapagpahinga kasi hindi maganda yung pakiramdam ko. Ayan, mga shalak. Naka-half naked pa ako. Kakagising ko lang. Pasensya na. Ayan. Simulan natin yung <laughs> day natin sa pag-room dito. Sa pag-room dito. Sa pag-room tour dito sa aking hotel. Ayan. Nakabakasyon ang lola niyo. Kasi nga, nag-resign. Bakasyon. <laughs> Diba? Take this opportunity para makapagbakasyon, makapag-relax. Eme. Ayan. Not everyone get this type of opportunity, diba? Ayan, simulan natin dito sa pinaka-door. Ayan, by the way, ang room pala na ito ay uh, medyo hindi na masama yung pakiramdam ko ngayon. Medyo okay-okay na ako. Nakapagpahinga na ng maayos, nakatulog ng maayos. It's already eight thirty ngayon. Pero hindi naman ako nagmamadali pa pababa kasi ang breakfast time naman is around eight, um, six thirty up until eleven. O, diba? Kaya mo yun. <laughs> Halos lahat ng Holiday Inn Resorts, Crowne Plaza na pinag-check-inan ko, ang breakfast time is only up until ten A M. Rarely that is extended up until eleven A M. Dahil siguro ay late nagigising yung mga tao dito sa Phuket, kaka-party, kakagala, diba? Usually natutulog sila ng mga three A M. So, or maybe four. Kaya hanggang eleven A M yung breakfast. Alam niyo naman, syalak <laughs> yung mga tao dito sa Phuket. Charis, yung mga turista. <laughs> Nakakaloka. O ayan, i-tour ko na kayo dito sa aking room. So, pagpasok ninyo guys, it, ang bubungad sa inyo ay malaking mirror. Quick room tour lang to guys. Ayan. Tapos, after that, merong right and left. Unahin natin dito sa left side natin bago tayo sa kama. Left side is may malaking mirror. Ayan, binuksan ko na lahat ng mga pailaw or ilaw dyan para makita nyo, o diba, ang ganda ng mirror. Meron pang mirror sa likod ko. Tapos yan, merong mirror and then sa baba merong chair. Pwede kayong mag-ayos dyan. Merong, ayan, pa. Tapos dito naman guys ay itong ano ko, cabinet. Ayan, cabinet.
Merong payong dito kagabi na ginamit ko na. Ayan. Nasa likod ko naman is bathroom. Ang bathroom ay nakaseparate sa shower room. Ayan, medyo sakto lang yung ano, sakto lang yung laki ng bowl. Medyo malaki for me actually. Gustong-gusto ko yung ganitong bowl na nakakaupo ako. Dati kasi yung bowl namin nung bata pa ako, hindi kami nakakaupo. Parang yung flat lang. Pero ngayon, <laughs> yun, pinapalitan ko na. <laughs> Charis. Ayan. Nung, eto guys. Eto yung nasa right side. Merong ditong, parang dito ka maghihilamos. Ayan. Nilagay ko na dyan yung aking, ano lang yung ginagamit ko guys, Cetaphil soap, tsaka Cetaphil na moisturizer. That's it. Sometimes I use niacinamide for my face. Ayan. Naghanap ako ng towel. Nandito pala yung mga small towel kagabi. Hindi ko nakita yan na. Ayan. Shala. Pa, pa, pa. Dito merong body wash and lotion. Dapat wala na. Ah, hand and body wash. Pwedeng hand. Tapos meron ding lotion dyan. Tapos dito naman, ano pa to? Ay, another cabinet. Ayan, another, ang dami namang cabinet dito, guys. Ayan. By the way, guys, itong room na to is not a standard room. I booked a standard room, but since I'm a Diamond Elite, I was upgraded to a premium, uh, premium room, in which ang standard room ay nasa kabilang building pa. And then ito, lahat ng mga nasa new building na rooms ay premium. So lahat ng mga nasa new building na to, na fifth hanggang fifth floor ay puro king premium or premium. Twin premium, king premium, mga ganyan. Ayan, ito yung shower area na nakaseparate sa bathroom, guys. Tingnan nyo. Shalak. Meron ditong ganon. Ito yung standard sa ano, Holiday Inn dito sa Thailand. Soak Superfood Skincare yung kanilang brand. Kahit saan. Kahit sa Holiday Inn na pinagstayan namin noong April, Holiday Inn Bangkok Silom, Holiday Inn Chitlom sa Bangkok, at saka dito Holiday. Lahat halos ng Holiday Inn, they use the same brand dito sa Thailand. Lahat ng I H G collection, maski mga uh, Crowne Plaza. Ayan, punta tayo sa room. Ayan, medyo magulo na yung room, guys, kasi nga tinulugan ko na. Ayan, yan. Hindi ko na inayos kasi aayusin naman yan ng housekeeping later. Um, ayan. King bed pala yung aking um, room. Ayan. Tapos, buksan natin yung ilaw para ano, masters. Ayan.
Ayan. Ayan. Tapos yan. Yan, di ko na inaano. Um, nakalagay dyan yung aking maleta. Folded. Uh, inano ko lang dyan. Hindi na ako naglalagay sa cabinet ng mga gamit ko. Tapos yan. Ayun. Tapos dito, may malaking T V. Ayan. Hindi naman siya malaki. Sakto lang. Hindi siya sobrang laki. Ayan. Dito guys is yung aking, aking, ah, dito yung tea station. Nandito yung, um, rep. Di ko pa nabuksan kung ano to. Ang cabinet. Ganun din. Tea station. Nandito yung mga glass. Ayan. Pwede kang, ayan. Perfect. Ito ata yung four ice cube. Ayan. Tapos, ito yung parang ano, window view. May malaking window at may malaking, bakit meron ng ano, agad dito? May malaking window tsaka merong couch dito. Tapos merong table. Nakalagay bawal mag-smoke ng marijuana. Or else you will be fined three thousand baht cleaning fee. So bawal ang smoking dito and bawal din mag-marijuana. Kasi nga, di ba, legal yung marijuana dito. Pero hindi ma pwedeng mag-smoke sa kwarto. Kasi non-smoking nga ito. Tapos ito naman guys is, ayan. Malapit lang to sa beach. Hindi siya beachfront talaga. Pero pagkalabas nyo ng hotel, beach na. Ayan. Ito yung balcony. Meron siyang balcony. May dalawang table. Tapos meron na namang nakalagay na no smoking, uh, marijuana or else you will be prohibited. Yan. Ang view ko guys ay pool. Ayan. Pool view. Premium pool view. Tapos doon, yung pinaka doon ay ano na yan siya. Uh, beach na. Ayan. Dito may mga clubs and everything. Alam nyo naman sa Phuket, mga syalak yung mga ano, di ba? Syalak to the highest level. Yan. May mga club na dyan. Swerte nga na mga babaitang ano eh. Ayan. Swerte nga na mga babaita dito, guys. Binabayaran na sila, ang pumupokpok pa sa kan, ang pumupokpok sa kanila, mga ganit, mga anong-anong, mga kanong masasarap.